Hello, good morning. Ito, akyat kami ng ano, Mount Marami.
Nakakita tayo ng maganda. Hihingalin ka.
Ayan, ito po yung Mount Marami. Paakyat po kami dito.
Hindi naman ito Mount Marami.
Ayan, punta ng Mount Marami nga daw ito eh.
Hindi. Yung kabila. Yung diretso na si Getso.
Ito yung mag-asawang ilat. Ayan, ito daw po yung mag-asawang ilat. Ayan, nandito na ako sa taas, oh. Wow. Ayan po, oh, maganda yung ano, ating paligid. Ayan, oh. Wow.
Gawa ng paa ng kabayo.
Ito po yung mga alibangbang, oh. Nagsasummer na po kasi kaya medyo tuyo na ang aning, aning mga alibangbang. Itong isa, oh, medyo sariwa pa. Ayan, oh. Nasa taas na po kami ng bundok, oh. Ayan, oh. Mga sagingan. Ito, oh. Ayan po, oh. Medyo nakakahingal po. Ayan ang ano ng duhat. Ayan po, oh. May bulaklak ng duhat. Ayan. Ayan po ang kalsada, oh. Ayan. Thank you for watching. Ayan, nasa itaas kami ng bundok. Ayun, oh, may maganda pa dong ano. Ayan, daddy, oh. Maganda yung ano nila. Dito po ito sa Maragondon. Ayan. Napakaganda po ng place din eh. Medyo mataas po yung lugar niya. Ayan. Dito kami sa...
Maganda ngayon kasi hindi pa palang init.
Ayan. Diyan po kami dadaan. Lalakad po kami paakyat doon. Exercise po sa maagang ano. Ayan, nag-exercise po kami dito. Lakad po kami dyan, oh, pataas ng pataas. May pupuntahan po kami dyan, nasagingan. <laughs>
Kung tawag nila dito, mag-asawang ilat.
Ayan. Punta daw po kami sa mag-asawang ilat. Yun daw po ang pangalan noong pupuntahan namin. Ayan po ang daan, oh. May kalsada po siya, pero mga motor po ang dumadaan.
Mag-asawang ilat.
Pwede po ang four wheels pagka summer.
Ang bulaklak na yun, ang paganda.
Maganda yung bulaklak, oh. Kulay orange. Ayun, ayun. Ano bang pangalan ng halaman na yun?
Hira. Hira lang yan.
Bulaklak ng kahoy na hindi alam ang pangalan. Orange ang bulaklak. Hindi ko makita. Ayan, kami ay paahon.
Hindi mamaya akit tayo doon sa tuktok doon.
Ayan, papunta kami doon sa taas na yon.
Kung makita niyo.
<laughs> Ayan, doon po kami pupunta sa taas. Mamaya po ipapakita ko sa inyo ulit yung itaas. Ayan. Paki-subscribe lang po at paki-click ng bell button. Eden Bendo Vlog. Thank you.